Bagong salita na nadagdag sa diksyunaryo. Sa iyong palagay, ano ang kahulugan ng salitang barkada? Para sa akin, yung barkada na magkakasama na hindi lang sa malungkot, pati na din sa saya. Yung barkada kasi, yun ang nagbibigay ng lakas ng loob sa'yo kapag malungkot ka, nandyan sila. Ganto naman banggitin ang salitang barkada. Bar, ka, da. Barkada. Ang barkada ay isang pangkat na magkakaibigan. Ganito naman baybayin ang salitang barkada. Capital B, A, R, K, A, D, A. Sa iyong palagay, ano ang K K B? Para sa akin, kanya-kanya kayo ng bayad. Yun ang ginagawa ng mga magtutropa na nag-aambagan kayo sa pagkain o kahit saang gastusin. Ganito naman banggitin ang salitang K K B. K, K, B. K K B. K K B, yun ay kanya-kanya kayo ng bayad, bawat isa ay magbabayad at hindi libre lahat. Ganito naman baybayin ang salitang K K B. Capital K, capital K, capital B. K K B.